Sa mapagpalang araw na naman po muli sa inyo, andito na naman ang inyong kabataang magsasaka. At ngayong araw na ito ay gusto kong i-share ang ilan sa mga tips kung paano alagaan ang mga kapipisang manok or sisiw kahit hindi natin ito ilawan. So bago yan, kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga bago nating video. Nandito na naman tayo sa ating munting farm at ngayon gusto kong i-share ang mga ilan sa tips kung paano alagaan ang kapipisang sisiw. Pero bago tayo mag-umpisa, gusto ko munang ipaalala na ang option na to or ang gagawin natin ngayon ay para lamang sa mga nag-aalaga ng mga manok na uh, ang kulungan nila is malayo sa kuryente or walang kuryente. Totally na walang kuryente, so hindi nila mailawan. So ang tips na ito ay para sa iyo. Pero kung may kuryente naman sa inyo, I suggest na ilawan nyo sila tuwing gabi kasi mas maganda yon. Ang unang tips ay huwag nyo muna silang iwawalay sa kanilang inahin or sa kanilang nanay. Para sa ganun ay malimliman nila ito kahit isang linggo or dalawang linggo lamang. So katulad ng ginawa natin dito guys, uh, ito kapipisa lang ito nung isang araw. So pang three days niya ngayon. Ngayon, uh, hindi muna natin winalay sa kanila, sa inahin itong mga sisiw na ito. Para sa ganun ay malimliman niya para may provide pa ng inahin yung init na kailangan ng mga sisiw. So ayan. So uh, ayan, kung mapapansin nyo, naglagay din tayo ng cover dito sa gilid niya para sa ganun ay hindi direktang papasok yung hangin dahil nga mahangin dito sa amin, dito sa bukid. So alam naman natin na mahina pa sa lamig yung mga sisiw, kaya kailangan muna nila na ma-maintain yung init na kailangan nila. So ayan. So ipapalimli ay hindi muna natin sila iwawalay kahit isang linggo or kahit dalawang linggo. Sure na mabuhay sila at hindi sila mamatay. So, ayan. Pa, kung napapansin nyo guys, naglagay din tayo ng dayame sa ito, para be, parang beddings nila. Yan. Makakatulong kasi ito para maiwasan or mabawasan yung lamig tuwing madaling araw. So kahit papaano, uh, meron silang beddings na ganyan. So makakatulong po yan para uh, mas madaling mainitan yung mga yung mga sisiw. Kasi nga uh, kung mapapansin nyo guys, uh, elevated itong nagkulungan natin sa kanila. So kung wala itong dayami na to, open siya, maraming butas. So kailangan natin siyang lagyan ng dayami dito para beddings nila. So ayan.
And after one week or two weeks at gusto nyo gusto nyo na ulit na uh, mangitlog yung inahin, uh, pwede nyo nang iwalay yung uh, mga sisiw. Pero uh, ito yung tips ko na gawin nyong paraan or gawin style ng kulungan na gawin nyo para sa mga sisiw. So ganito lang guys, napakasimple lang na kulungan. Yung ma, uh, hindi lang ganong malamig tuwing madaling araw, yung hindi open yung uh, kulungan ng mga sisiw natin. Kasi kung iwawalay na natin sila, uh, wala nang maglilimlim sa mga sisiw natin. So ito guys, itong mga sisiw natin na to, ayan, dito na lumaki yung iba. Ayan, dito natin siya nilagay. So ganito po yung kulungan na ginawa namin. Kung mapapansin nyo, uh, meron din siyang harang na sako lang dyan sa gilid-gilid. And itong sa gilid naman dito, uh, meron naman siyang paglalabasan ng hangin kahit papano. Then naglagay din tayo ng dayami. Ayan, beddings nila. Para sa ganun na hindi rin pumasok yung lamig sa uh, sa sa baba. So kapag gabi, mag-start po tayo ng six P M, sasarado na natin itong ito, itong harang niya dito sa harap. Sa ganun ay hindi gaanong pumasok yung lamig tuwing, lalo na pag madaling araw dahil nga uh, malamig. So nakakaapekto kasi yon na pwedeng magkasakit yung mga alaga nating sisiw kapag uh, masyadong malamig. So manghihina yung immune system nila, magkakaroon sila ng sakit. So ayan po. So ito po yung mga winalay natin noon. And dito natin sila nilagay. So ayan, kung mapapansin nyo, masisigla pa rin sila kahit hindi natin sila nailawan. Ah, ayan. And yun, ah, kapag six P M, sinasarado natin to. Tapos pag umaga na, mga eight ganon, kung yun kasing oras ng pagpapakain natin ng mga manok natin, ay ino-open na rin natin siya maghapon hanggang six P M ulit. Para sa ganun ay yung circulation ng hangin ay uh, dire-diretso pa rin, para hindi naman sila masuffocate na nakakulong lang. So hindi, para hindi mag-stay yung hangin sa loob. So pwede rin kasing makaapekto yun sa kanila at pwede, pwede sila magkasakit. So ayun, open lang natin siya ngayon. Uh, tapos i-close natin siya ng uh, hapon, mga six P M ganun ulit. Parang sa ganun ay gabi hanggang madaling araw naka-close ito para hindi siya, hindi pumasok yung, hindi gaanong pumasok yung lamig. So para nang sa ganun ay medyo mainit pa rin sa loob ng kulungan na to.
And ito pong mga sisiw natin dito na malalaki na. Uh, ganun din po yung ginawa natin sa tulad ng pinakita po natin. O ganun po yung ginawa natin sa kanila noon. So ito na po sila. Uh, ito po yung proof na effective din po yung pamamaraan na yon. Uh, basta may provide lang po natin yung pangangailangan nila. Ito na po sila. Uh, naipakita na rin po natin itong mga to no, kaha, ay, nung isang araw yung uh, latest na video po natin sa uh, farm update. So ito po sila. Ayan. Lalaki na. So ganung style din po yung ginawa natin para mabuhay sila kahit na hindi natin sila nailawan. And another tips para mabuhay o mataas yung percentage na mabuhay yung mga alaga natin na sisiw. Uh, kapag po meron kayong na halata or na napansin na nanghihinang manok o yung mga nanghihinang sisiw, uh, make sure na ihiwalay na natin sila agad, katulad po ng ginawa natin dito. Ah, hindi po kasi maiwasan na magkaroon ng sakit yung ibang sisiw natin. So make sure na kapag napansin na na po natin na uh, may sipon sila or nangihina sila, ihiwalay na natin sila agad sa mga kasama nila para sa ganun ay hindi mahawa yung mga iba. So parang ito guys. So ayan. So napansin ko na medyo nangihina siya kahapon. So iniwalay na natin siya ngayon. So ayan. Pero hindi natin siya pababayaan syempre. Uh, ititreat natin siya na kung yung makakaya natin para mabuhay. So binibigyan naman natin siya ng vitamins. Eh napapansin ko na medyo sumigla na siya ngayon, araw na to, hindi katulad kahapon at nung isang araw na as in uh, etong etong pakpak niya ay nakalupaypay talaga, as in nakababa na. So akala ko wala na talagang chance na mabuhay siya. Pero buti na lang uh, na-survive at hoping na makasurvive pa siya. So patuloy natin siyang bibigyan ng uh, pampalakas ng katawan, yung mga yung mga vitamins para sa ganun ay mabuhay pa siya at lumakas yung resistensya niya. So kasi kapag uh, natamaan ng sipon yung mga manok natin, lalo nitong mga sisiw, ay mahirap. So madali sila talagang mamatay kapag nagkaroon sila ng sipon. Lalo na ngayon malamig yung panahon. So ayan. Ayan, masigla naman na siya today.
And yun, napaka-importante na ihiwalay agad natin yung mga sisiw na napapansin natin na medyo nangihina or may sipon. Kasi nga, once na pinabayaan lang natin sila sa mga kasama nila, pati yung mga kasama nila is mahahawa. Kasi nga, syempre, isa ang tubigan, iisa ang pinagkakainan. Syempre, yung virus ay magpapasapasahan. So, mas mabuti na ihiwalay natin agad kapag may napansin tayo. Then, lagay lang natin sila sa isang kulungan din na medyo malayo doon sa kulungan din ng mga alaga natin. Para sa ganun ay hindi rin mahawa. Kasi may chance pa rin na kumalat yung sakit nila through air. So, kailangan na medyo separated talaga siya. Ngayon, ang tanong, paano kapag namatay ang inahin at wala pang isang linggo na nililimliman niya ang mga sisiw? And at the same time, walang kuryente. So, ganun din po ang gawin natin. Gawa lang po tayo ng kulungan na simple lang, yung mako-cover lang natin siya, yung hindi lang gaanong malamigan yung mga sisiw sa loob. So, pwede tayong gumamit ng mga retaso, mga, uh, mga sako, ganun na pang-cover sa gilid ng kulungan, ay sa pagkukulungan natin. Eh, open lang natin siya ng umaga hanggang hapon, din hapon hanggang madaling araw, hanggang umaga. Uh, dapat naka-close yon. Sa ganun ay hindi sila malamigan. At kahit papaano ay makapag-survive din sila. And syempre, huwag kakalimutan na bigyan ng sapat na pagkain yung mga alaga natin para mabilis silang lumaki. Uh, ang pinapakain natin sa kanila ang uh, day one to day forty ay Integra one thousand. So ito yung so ito yung sako ng Integra. So ito, uh, two thousand yung nakalagay dito, pero yung binibili natin sa mga bagong pisang sisiw natin ay one thousand. So one to two, one to forty days, Integra one thousand. one thousand dapat yung pakain natin. So ganito yung itsura niya. So ganito po yung itsura ng Integra one thousand. Kung mapapansin nyo, uh, mas maliliit yung tabas at syempre para talaga sa mga sisiw, para mas madali nilang uh, makain. So after forty days, pwede na natin silang pakainin ng Integra two thousand, which is yung mas malalaki ng tabas ng uh, uh, feeds, itong kinakain nila.
And syempre, huwag nyo rin kaligtaan na bigyan ng vitamins yung mga alaga natin dahil nakakatulong yun para uh, mapabilis yung paglaki nila and ma lumakas yung resistensya nila, yung immune system nila. Pwede rin tayong mag-add ng mga uh, giniling or yung mga malunggay juice. Pwede rin tayong magbigay ng uh, sili uh, na ipainom sa kanila kasi nakakatulong din yun para maboost yung immune system nila. Kung hindi nyo pa napanood yun guys, uh, lalagay natin sa uh, description yung mga site na yon. So kahit once a week lang or twice a week na mabigyan natin sila ng ganun. Kahit kahit papano ay hindi puro yung may chemical yung iniinom nila. So gusto kong ulitin na ang video na ito ay para lamang sa mga nag-aalaga ng mga manok na ang kulungan nila ay hindi pa abot ng kuryente o di kaya naman ay nagtitipid. So itong tips na ito ay para sa inyo, maganda itong gawin. So uh, yung mga sinabi natin kanina, yung mga bagay na makakatulong kahit na kahit na sa ganun ay mataas yung percent na bubuhay yung mga sisiw natin. So kapag may namatay, uh, normal lang yan kasi normal naman sa pag-aalaga ng mga hayop ang may mga namamatay. So, and kung meron kayong kuryente sa inyong pinag, uh, uh, pinag-aalagaan ng mga manok, uh, mas uh, much better na ilawan nyo sila tuwing gabi para sa ganun ay uh, mas tumibay at mas mabilis silang lumaki. So kahit hindi nyo na, kahit kapipisa lang ng mga ng mga sisiw, basta may ilaw yan, mabubuhay yan kahit hindi nyo na isama yung inahin. So yun lamang po yung mga ilan sa mga tips na uh, may bibigay natin today, and abangan nyo pa yung mga susunod nating video. Uh, yun, basta po magbigay lang tayo ng sapat na pagkain nila, vitamina sa inumin nila, uh, mabubuhay po yung mga alaga natin. And ayun po, ma- <laughs> And ayun po, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Uh, happy four K subscribers sa atin and hoping na magpatuloy pa ang pagrami nito. And yun, kung wala kayo guys, wala rin ako dito ngayon na nagba-vlog. And thank you po sa lahat ng suporta ninyo. And yun, sana may natutunan po kayo sa uh, araw na to, sa topic natin ngayon. Kung meron pa po kayong gustong malaman, uh, suggestion, pwede nyo po yan i-comment sa ating comment section para magawan po natin ng uh, video. And at the same time, nakakakuha rin po kasi ako ng mga uh, ideas and knowledge na nanggagaling po sa inyo. So ayan po, maraming salamat and God bless. Mag-ingat po tayong lahat.